Today's video, nandito naman tayo sa ating pagkukontent. Magre-react tayo dito sa isang magulang na pinatira doon sa napakaliit na bahay. Tama ba itong gawin ito sa para sa isang magulang? Kung ito man lang ay for content lang, parang hindi maganda ngayon sa kabataan. Tingnan natin kung ano itong ginagawa ni Kuya. Kaya panoorin natin kung talagang ito ay for content lang ba
Di mo ba masama din yung ugali niyan?
Kahit sabihin mong masama ugali niyan, tatay mo pa rin yan.
ito or ano lang ito yung bang uh, totoong buhay ito.
Hindi, alam mo, huwag ka na lang makialam dito, pre, kasi tignan mo naman kasi, hindi, hindi tayo pwede sa ano to, sa bahay namin to, dahil kung gaano kadumi yung ano, sa bahay, oh.
Kasi kung for content lang, pangit din to sa mga kabataan ngayon. 'Di ba? Ayan oh. Pero sa tingin ko parang hindi for content.
Tignan mo, hindi nga makapaglinis yan, ang liit-liit na nga lang ng pinatira ko sa kanya, oh.
Kasi yung nagbibideo nakatago.
Mali yan, pre.
Grabe naman itong anak na 'to.
Ano, nakakaawa ka, ganyan, ganyan tsura mo.
Kahit sabihin mong sinasaktan kayo ng maliit niyan, huwag mo naman ganyan yan, matanda na eh.
Ang sa tatay.
May sakit na yan eh. Limot-limot yan tatay mo eh.
Gutom na gutom na yung matanda, oh.
Sobrang salbahe kasi niya, kaya dapat lang din sa kanya
Hindi yata pinapakain yung matanda.
Kahit na, hindi pa rin tama yan.
yan.
Kahit sabihin mong salbahe yung tatay mo.
Tingnan mo ginagawa mo, pati yung mga kapitbahay natin. Siguro nagpapaawa ka sa mga to eh.
Gutom na anak na 'to. Ito, pinapabarangay.
Grabe naman.
Ha?
Huwag ganyan, pre. Ilipat mo na sa bahay niyo.
Walang awa sa magulang.
Ang taas.
Sakto-sakto naman sa kanya yan eh. Mag-isa lang naman siya oh.
Ang taas pa naman ng respeto ko sa'yo. Gaganyan mo tatay mo.
Hindi, huwag ka na makialam dito. Hayaan mo na lang kami dito. Problema ng pamilya namin to eh.
Alam mo, pagka nalaman pa sa barangay yan, ma mayayari ka pa eh.
Pabarangay.
Bakit? Okay naman yung pinatira ko sa kanya.
Okay ba yung ganyan? Kita mo yung bubong?
Eh, problema niya na yun.
Kuya, ikaw kaya tumira dyan, palagay mo, matutuwa ka?
Kaya nga.
Eh, huwag na kayo makialam dahil pamilya...
Ha? Ikaw kaya tumira dyan, palagay mo maganda?
Tatay ko naman to eh. Bakit pinakikialam?
Eh, okay na nga eh, ama mo nga yun, pero ganyan ang ginagawa mo eh.
Salbahe din sa amin to dati kaya dapat lang na nandiyan yan.
Hindi, hindi, hindi yung dahilan, hindi yung dahilan.
Tignan mo, pati mga kapitbahay natin, ano pinagsasabi mo dyan?
Ang pinagsasabi, tahimik lang yung tatay mo,
Di ba?
Nakakaawa.
Hindi nga makapagsalita
ikaw wala ka talaga
Nagmumukha kang
tatay
kakwenta-kwenta anak, hindi
ano, nagmumukha kang
mo eh.
totoo.
nakakaawa sa kapitbahay natin. Hindi nila, hindi kasi nila alam yung pinagagawa mo sa amin dati, di ba?
Excuse me? Kahit ang pinagdaanan nyo, pero hindi mo wala kang karapatan para ganyan yung ama mo.
Da- dapat lang sa kanya dahil di naman nakakaawa yan eh.
Eh, ay, ay, magpalit, magpalit ka sa ano, sitwasyon, palagay mo maganda?
Malabo mangyari sa akin to dahil hindi ako, hindi ako kasing ugali ng tatay ko.
Malabo, hindi rin pwede hindi mangyayari sa'yo yan kasi kung anong ginagawa mo, yun ang babalik sa'yo, tandaan mo.
Nakakaawa yun.
Ugali niya kasi masama kaya ganyan dapat yung nararapat sa kanya.
Masama. Ba, mas masama pa ugali mo sa pinapakita mo dun sa tatay mo kaysa sa ginagawa sa'yo noon.
Tignan mo. Alam mo, bakit ba kayo nakikialam? Eh, problema ng pamilya namin to eh.
Eh, ba't kinuha kami eh?
Kita nyo naman, narinig nyo talaga.
Dinadaan-daanan natin yung
Kung ito man lang ay for content, talagang napakasama na rin to dahil alam nyo kung bakit. Sa ngayong panahon, hindi natin pakitaan ng mga kabataan ngayon ng ganitong sistema dahil kung pag nakita nila ito, gagayahin nila to sa magulang. So basahin nga natin itong mga comment dito naman, ang dami. Ang daming mga nag-comment dito. Basahin natin itong mga langga ang mga nag-comment dito sa video na to. Ah, ang ganda daw ng content. Alam mo pare, ayan. Ay, napaka ano, Ayokong, ayan, ito ha, ito. Ayokong mangyari yan sa akin at sana wag ninyong ipadana sa akin ganito, sa ganitong sitwasyon dahil na di ko makakaya, mabuti, ako, mabuti pa kung mamatay na lang ako sa kisa sapitin ko ang mir, ano, miserabling buhay na ganito. Ayan, ang dami ha, ang sama ng pagput, ano, ang sama ng putya kay ano, kay may isa sa anak mo na karma din. Ayan, nasa sampung utos ng Diyos, mahalin at igalang mo ang iyong ama't ina, mabubusog ka at mamalasin ka sa buhay, buisit na anak na yan, tatak mo yan sa bato, bilog ang mundo. O diba, napakaraming nag-react at maraming nagagalit sa video na to. Dahil nga, uh, sa, kung ito talaga ay uh, for content lang, sana hindi man lang to ginawa ng ganito. Sa totoo lang, no? Sa totoo lang. Kasi, ang mga kabataan ngayon, iba na ang kabataan noon at iba na mga kabataan ngayon. So, maraming mga, mga kabataan ngayon na halos itsapwerahin yung mga magulang. So, kung gagawa man lang ka ng content na ganito na akala mo pampabuse lang, ay sana wag na lang ganito. Kasi sa totoo lang, kami, tayo at ikaw, ako, magulang din tayo. Siyempre, kung for content lang ito, napakasakit sa bilang isang magulang na ganituhin ka ng isang anak. Sa palagay nyo ba, matutuwa kayo? Kung ganito man lang ang content natin, yung bang sa halip na maengganyo at gandahan natin para ma-impluwensya natin at magkaroon tayo ng motivation sa mga kabataan ngayon, ay uh, dapat hindi ganito. Yung gagawa ng content na yung magiging malasakit ka sa magulang. Kahit napakadungis pa yan dyan, kahit napakabaho pa yan dyan, basta't magkaroon ng reaksyon ang mga, mag, mga viewers dyan na maganda ang feedback nila na, ay, congratulations, napakabait mo, ganito, ganyan. Mas, masarap sa pakiramdam na magkukontent ka ng ganito kaganda. Hindi yung magkukontent ka na lang ng, uh, sa totoo lang ha, for akin lang ito, magkukontent ka na lang na ng ikakasama din kasi napakarami dito, sa totoo lang, ang dami-dami ditong nag-comment na sangkatutak na napaka ano. Ito pa oh, magulang mo naman yan eh. Bahala ka sa buhay mo kung anong gusto mo, gawin mo yan. Painumin mo na lang yan ng lason para hindi na yan mahirapan ang tarantado kang animal ka. <laughs> O di ba ang daming galit? Kahit gaano kasama ng magulang natin, kailangan natin silang pagsilbihan kasi sila ang nagpalaki sa atin. Wala akong wala akong sama sa wala akong sama sa loob sa magulang ko. Kahit ako ay pinag uh, pinagkaisahan nila na, nila noon. Ngayon babawi ako para magpasaya ko sila. Kailangan mo yan pre, ikaw ang mental isa ilagay. O di ba? Dito pa lang grabe, nakaka ano. Ay, Diyos ko. Grabe ka naman kung kundi dahil sa magulang mo wala ka ngayon sa mundo. O di ba saan ka galing kung wala kang tatay mo, wala ka sa mundong ito. O di ba ang dami? Ah, mas ano, dapat pang uh, dapat pagtanda mo, gawin din yan sa'yo. Pagtanda mo rin, maranasan mo rin yan. Isa sa mga anak mo ang dadanas din yan ganyan. Kung di mo madanasan yan, isa sa mga anak mo at sana makikita mo pa rin yan. Diyos ko, di ba ang mga feedback dito napakano? Hay nako, kung kaya, uh, hay nako kuya, kami nga tatay namin kahit sinong mga babae ang inaasawa. Uh, ngayon, seventy-one years old na, napaka, Imposible ang tatay namin, pero sa lahat ng ginawa niya sa amin, andun pa din yung naawa kami kasi naisip namin kahit anong gawin ng tatay at tatay pa din namin siya. Kaso, uh, napakakulit din at talaga siya at sarili ng uh, sarili lang ng inaasikaso niya. Uh, ayan, saba, babalik din yan sa amin kasi kinuha talaga sa amin malaking ato, malaking gastos namin kasi meron pa siyang mga anak na maliliit. Kaso uh, kaso lang uh, ayaw talagang sumama, kaya yung mga bata na lang sinama namin para naman sa mapag-aral namin kasi kawawa talaga sila. Pati tatay namin, awang-awa na kami. Yun lang pwede ko lang bawiin at pahiramin dahil sa pagmamahal namin sa isang magulang. O di ba kuya? Diyos ko, napakarami. Ay, hindi yata mauubos yung pagbabasa ko sa comment na ito nandito nagko-content. Ayan, sa mga nagko-content na yan dyan. Sana wag natin gawin to sa magulang natin ha. Kung for the views, kung for the views lang, uh, mahirap kasi ang mga kabataan ngayon parang uh, hindi na bumibilib sa magulang. Sa totoo lang, may katigasan, ibig ko sabihin may katigasan na ng ulo. Di ba? Ayan, thank you so much dyan sa panonood nyo at mag-comment kayo dyan. At uh, maraming salamat sa inyong lahat.